Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin para sa araw na ito ay tungkol sa pagpapahalaga sa mga kasaysayan ng lugar na nagpapaunlad at nagpapalaganap ng kamalayan at pagmamalaki ng sariling nasyonalismo. Ang ating kasanayan para sa araw na ito ay nakapagpapasidhi ng nasyonalismo sa pamamagitan ng pagkakaroon ng interes at kamalayan sa kasaysayan ng mga lugar bilang unang hakbang sa pagpapalaganap ng mga ito. Mga layuning pampagkatuto. Una, naiisa-isa ang mga makasaysayang lugar sa pamayanang kinabibilangan. Ikalawa, naipaliliwanag na ang mga makasaysayang lugar sa pamayanang kinabibilangan ay mahalagang kilalanin, pangalagaan, at pagyamanin upang ipaalala ang mga kabayanihan ng mga Pilipino o ang kahalagahan ng kasaysayan ng lugar. At ikatlo, nakalilikha ng mga paraan upang maipagmalaki at tangkilikin ang mga makasaysayang lugar sa pamayanang kinabibilangan. Magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Ang bawat pangkat ay mag-isip ng mga paraan kung paano hihikayatin ang sinumang miyembro sa dalawang pangkat na lumipat sa kanilang pangkat. Maaring ipagmalaki o ibida ang sariling lugar sa pamamagitan ng pagsasabi na kilala ang kanilang lugar bilang isang makasaysayang lugar, o sabihin ang katangi-tanging mabuting gawin ng pamayanang kinabibilangan, o pagsasabi ng mga kilalang kabayanihan ng mga Pilipino sa kanilang lugar, o magagandang gawin ng kanilang pamayanan, o masasarap na pagkain at tanawin, at iba pa. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Mga bata, magkakaroon tayo ng isang maikling laro. Ito ay may pamagat na Zoom It In.
Narito ang mga dapat tandaan sa ating laro. Una, tingnang mabuti ang larawan. Ikalawa, isulat ang pangalan ng kapistahan. Dapat tama ang spelling. At ikatlo, ang taong may pinakamaraming puntos ang mananalo sa laro. Handa na ba kayo mga bata? Anong kapistahan ang tinutukoy sa larawan? Ang tamang sagot ay Ati-Atihan Festival. Pangalawang larawan, anong kapistahan ito? Magaling, ito ay ang Pahiyas Festival. Narito ang ating panghuling larawan, anong kapistahan kaya ito? Clue, ito ay ginaganap sa Baguio City. Ang tamang sagot ay Panagbenga Festival. Ilan ang nakuha mong iskor? Ang Pilipinas mga bata ay kilala sa mundo ng turismo. Bukod sa mga naggagandahang tanawin at destinasyon, kilala ang Pilipinas sa mga panlalawigang pagdiriwang ng kapistahan katulad ng sa Davao City, Aklan, Baguio City, Cebu at Quezon. Halina't pag-aralan natin ang mga makukulay na kapistahan ng lalawigan. Ang Kadayawan Festival ay isang pagdiriwang na tradisyonal na pinagsasama-sama ang mga katutubo at mga residente ng Davao upang ipagdiwang ang masaganang ani at ipakita ang pagkakakilanlan ng mga lokal na komunidad. Sino sa inyo ang nakapunta na ng Davao? Ang Ati-Atihan ang pinakamatandang pagdiriwang sa Pilipinas. Ang tradisyonal na kaganapang ito ay ipinagdiriwang ang pagtanggap ng mga unang Kristiyanong misyonaryo sa Pilipinas ng mga sinaunang katutubo sa bansa at pinarangalan rin si Santo Niño, ang sanggol na si Jesus. Nagaganap ang pagdiriwang sa lalawigan ng Aklan sa isla ng Panay. Anong mabuting gawin ng taga-Aklan ang pinapakita ng Ati-Atihan Festival? Ang Panagbenga Festival, madalas na tinatawag na Baguio Flower Festival, ay isang buwang pagdiriwang na karaniwang tumatagal mula Pebrero hanggang Marso. Ito ay itinatag noong 1996 bilang isang paraan upang mapalakas ang turismo at aktibidad ng ekonomiya sa Baguio City. Ang kaganapang ito ay naging isang makabuluhang kultural na selebrasyon, na hinihimok ang mga bisita sa buong mundo upang saksihan ang Grand Float Parade at mga street dancing competition. Ano ang mabuting gawin ng mga taga-Baguio ang pinapakita ng Panagbenga Festival?
Ang Pistang Sinulog Santo Niño ay isang taunang kultural at relihiyosong pista na ginaganap tuwing ikatlong linggo ng Enero sa Cebu, at nasa lungsod ng Cebu ang sentro ng aktibidad. Itong pista ang sentro ng mga Kristiyanong pagdiriwang kay Santo Niño sa Pilipinas. Anong mabuting gawin ng mga taga-Cebu ang pinapakita ng Sinulog Festival? Ang Pahiyas Festival ay isang harvest festival sa Pilipinas na nagaganap taon-taon bilang parangal sa patron ng mga magsasaka na si San Isidro Labrador. Tuwing ika-15 ng Mayo, pinalamutian ng mga tagalalawigan ng Quezon ang kanilang mga bahay ng iba't ibang prutas, gulay, bulaklak at iba pang ani, kadalasan na may istilong disenyo na kaakit-akit. Anong mabuting gawin ng mga taga-Quezon ang pinapakita ng Pahiyas Festival? Sagutan natin ang unang gawain. Piliin ang tamang sagot. Ilan sa mga makasaysayang lugar sa Pilipinas ay ang Cavite, Leyte, Maynila, Bulacan, at Bataan. Basahin ang paglalarawan sa mga lugar na ito at sabihin ang kanilang mabubuting gawi. Ang Karakol ay isang relihiyosong prosesyon sayaw na ginaganap tuwing pista sa Cavite. Ito ay sinasaliwan ng katutubong musika na tinutugtog ng live marching band o recorded music. Sa sandaling mailabas ang imahen sa simbahan, nagsimulang magsayaw ang mga tao ng buong puso. Ito ay nagpapakita ng kanilang taus-pusong debosyon at pagmamahal sa Birheng del Pilar, o kilala sa tawag na Nana Pilar. Ano ang mabubuting gawin ng mga taga-Cavite? Maraming mga tao sa Leyte ang Waray, o katutubong pangkat ng Pilipino sa Samar at Leyte. Ang Waray ay mga taong nagpapanatili ng katutubong paniniwala at pinapangalagaan ang karamihan sa kanilang mga alamat mula pa noong panahon bago pa dumating ang mga Kristiyano.
Ang mga taga-Maynila ay kilala sa kanilang kababaang loob at sa mabuting pakikitungo sa kabila ng mga paghihirap at problema sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Bihira kang makakita ng nakasimangot at madalas ay sila ang unang nagsisimula ng isang masayang pag-uusap. Ano ang mabubuting gawin ng mga taga-Maynila? Ang Bulacan ay kabilang sa mga pinaka-progresibong lalawigan sa Pilipinas. Ang mga mamamayan nito, ang mga Bulakenyo, ay mataas ang pinag-aralan at masipag. Ang lalawigan ng Bulacan, Pilipinas ay isang uliran at mapayapang komunidad. Ito ay isang kanlungan para sa negosyo at pamumuhunan. Ilang nayon sa baybaying kapatagan ng Bataan ay umuunlad na mga komunidad nang matagpuan sila ng mga misyonerong Espanyol noong 1570. Ang mga baybaying nayon na ito ay pinaninirahan ng mga katutubo na karamihan ay mangingisda at magsasaka. Ang Bataan ay kabilang sa mga unang lalawigang nag-alsa laban sa paniniil ng mga Espanyol. Sina Pablo Tecson at Tomas del Rosario ay naging prominente sa Malolos Convention noong 1898, at naging instrumento sa pagtiyak na ang mga Pilipino ay nagtatamasa ng kalayaan sa relihiyon. Ano ang mabubuting gawin ng mga taga-Bataan? Piliin ang tamang sagot. Sagutan natin ang ikatlong gawain.
Kapag pinag-uusapan ang makasaysayang tao, mga bayaning sina Jose Rizal ang unang pumapasok sa isip. Ibinahagi ni Maidel kung sino ang makabagong bayani sa ating panahon ngayon, mga overseas Filipino workers, ang delivery riders, mga manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan, mga bumbero, opisyal ng pulisya, tauhan ng militar, boluntaryo at katulong sa komunidad. Halina't talakayin natin isa-isa. Overseas Filipino workers, sa Pilipinas, naging bahagi na ng kultura ang palaging pagbibigay importansya at pagpapakitang malaking halaga sa mga pamilya at mahal sa buhay. Kaya naman, may mga taong handang pumunta sa ibang bansa at iwanan ang kanilang mga pamilya upang magbigay ng suporta at tulong pinansyal. Kadalasan sila ay nagbibigay ng pinansyal na kontribusyon sa mga mahahalagang kaganapan, tulad ng piyesta, sa kanilang sariling bayan. Sino sa inyo ang may kakilala o kapamilyang isang OFW? Delivery rider. Dahil COVID-19, ang mga quarantine sa panahon na iyon ay kailangang mayroong handang kumilos para sa lahat tulad ng mga paghahatid ng pagkain sa panahon ng pandemic at mga nabili sa online market. Anong mabuting gawi ang ipinapakita ng mga delivery riders sa iyong komunidad? Manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan o healthcare workers, sa panahon ng epidemya, ang mga tauhan ng pangangalagang pangkalusugan ay ang pinakakinikilalang mga bayani na tumutulong sa lahat na lumaban para sa kanilang buhay habang nalalagay sa panganib ang kanilang sariling kalusugan. Ang mga nurse, doktor, at iba pang tauhan ng kalusugan sa maraming sektor ay lumalabas na pagod, lalo na sa panahon ng COVID-19, na humipo sa halos lahat ng kabahayan. Madalas silang kulang sa tulog at dehydrated para lamang magsilbi sa buhay ng mga tao. Sa halip na magpahinga kasama ang kanilang mga mahal sa buhay sa kanilang mga araw ng pahinga, pinili nilang harapin ang panganib upang matupad ang kanilang hilig at ipahayag kung gaano nila kamahal ang kanilang trabaho pati na rin ang mga tao sa pamayanang kinabibilangan na nangangailangan sa kanila. Anong mabuting gawi ang ipinapakita ng mga manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan o healthcare workers? Ang mga tauhan ng pulisya at militar ay itinuturing na mga modernong bayani dahil sila ay naglilingkod at nagbibigay ng kaligtasan at mga pangangailangan para sa lahat sa ating komunidad, lalo na sa pagsubaybay sa lahat ng dumadaan at pumapasok sa mga hangganan ng iba't ibang bahagi ng bayan.
Ang ilang mga tao ay tumatanggap ng mga utos sa paglilipat at kailangang maghintay ng ilang buwan bago nila mabisita ang kanilang mga mahal sa buhay. Hindi pa banggitin ang panganib na kanilang tinatakbuhan sa tuwing makakasalubong nila ang mga rebelde at kriminal. Dagdag pa rito, ang ating matatapang na bumbero ay patuloy na tumutugon sa mga tawag para sa serbisyo. Lubos nilang pinahahalagahan ang kanilang trabaho. Anong mabuting gawi ang ipinapakita ng mga bumbero, opisyal ng pulisya, at tauhan ng militar? Panghuli sa mga makabagong bayani ay ang mga boluntaryo at katulong sa komunidad o volunteers and community helpers. Ang pandemya ng COVID-19 ay nagturo sa mga individual ng maraming aral, kabilang ang kung paano pahalagahan ang lahat ng bagay, gaano man kaliit. Tinuruan din nito ang mga individual na magbigay ng tulong sa mga nangangailangan sa kanilang komunidad. Ang mga Pilipino ay kilala sa pagiging matatag at sa patuloy na pagpapanatili ng positibong saloobin sa kabila ng mahihirap na sitwasyon. Gayunpaman, ang mga Pilipino ay nakahanap ng mga malikhaing pamamaraan upang maibigay ang mayroon sila sa mga higit na nangangailangan. Anong mabuting gawi ang ipinapakita ng mga boluntaryo at katulong sa komunidad? Pagtapat-tapatin ang tamang sagot. Iugnay sa ikalawang hanay ang mga karaniwang sinasabi ng mga bagong bayani ng ating panahon ngayon sa unang hanay. Sagutan natin ang ikalimang gawain. Ang Pilipinas ay mayroong mayaman at magkakaibang kultura bawat rehiyon na naiimpluwensyahan ng kasaysayan ng bansa, at ang pagkakaiba-iba ng etniko. Ang bansa ay nahahati sa ilang rehiyon, bawat isa ay may natatanging kultura, wika, tradisyon at mabubuting gawi. Halina't pag-aralan natin ang iba't ibang kultura sa Pilipinas. Una ay ang kultura ng Ilocano. Ang kulturang ito ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Luzon Island at kilala sa tradisyonal na paghabi at palayok, gayon din sa lutuin nito, na nagtatampok ng mga pagkaing tulad ng bagnet at pinakbet. Ikalawa ay ang kultura ng Tagalog. Nakasentro ang kulturang ito sa kabiserang lungsod ng Maynila at sa mga nakapaligid na lugar.
Kilala ito sa mga tradisyonal na katutubong sining, tulad ng sayaw ng tinikling, at mga lutuin nito na kinabibilangan ng mga pagkain tulad ng adobo at sinigang. Ikatlo, kultura ng Bicolano. Ang kulturang ito ay matatagpuan sa rehiyon ng Bicol ng Luzon Island at kilala sa maanghang na lutuin nito. Kabilang ang mga pagkain tulad ng laing at Bicol Express. Pang-apat, kultura ng Bisaya. Ang kulturang ito ay matatagpuan sa gitnang bahagi ng Pilipinas, kabilang ang mga isla ng Cebu, Bohol, at Panay. Kilala ito sa mga tradisyonal na pagdiriwang, tulad ng Sinulog Festival sa Cebu at Ati-Atihan Festival sa Aklan. At panghuli, kultura ng Muslim. Ang kulturang ito ay matatagpuan sa katimugang bahagi ng Pilipinas, partikular sa isla ng Mindanao. Ito ay naiimpluwensyahan ng mga tradisyon ng Islam at kilala sa mga makukulay na tela, tradisyonal na musika, at lutuin, na nagtatampok ng mga pagkain tulad ng biryani at sati. Mga bata, iyan ay ilan lamang sa mga kultura dito sa Pilipinas. Alin sa mga kulturang ito ang iyong kinabibilangan? Sagutin ang sumusunod na tanong. Piliin ang tamang sagot.